Kung ganoon, akin na ang tropeo na ito. Huwag kang maging masyadong masaya. Ang mangahas na apihin ang anak ni Zheng Yuming. Ngayon ay walang sinuman ang makakaalis sa lugar na ito. Sinong nangahas galawin ang mga tao ni Shen Yiru? Naku, Boss Shen, isang karangalan ang iyong pagdating. Nagbigay liwanag ito sa aming St. John's. Boss Shen, mayroon po akong dahilan. Ito. Sa ilalim ng aking pamumuno, hindi ko kinukonsinti ang mga taksil. Tanggal ka na. Si Boss Shen nga. Sa personal, ay mas makisig pa kaysa sa Tsi. Kumpirmado na. Si Batang Ginoong Chen nga ang tunay na prinsipe. Lagot na ang mag-amang Zheng. Teka, bakit nandito si Jiajia? Huwag mong sabihin ang nakaaway ni Yueyu ay siya. Mabuti na lang wala si Zheng Yuming. Hello, nakatatandang estudyante, Professor Lei. Na-delay ang flight ko ng 2 oras. Ngayon palang lilipad. Aabot pa ba ako sa award ceremony ni Jiajia? Ang nagkaroon ng kaunting aberya. Pero tamang-tama lang ang dating mo. Aabot ka sa pag-award. Mabuti naman. Unang proyekto ni Jiajia na mag-isa niyang ginawa. Kailangan kong nandoon sa award ceremony. Teka, baka kailangan kitang abalahin, nakatatandang estudyante. Nasunduin mo ako. Sige, magpapadala ako ng tao para sunduin ka. Paalam. Shen Yiro, mabutit dumating ka na. Hindi ako naniniwalang sa harap ni Jiajia ay kaya mo pa ring protektahan ang dalawang lalaking ito. Hinahanap ako ni Mama. Alam ko na, hindi siya kakampi sa iba. Mama! Mama! Mama, sa wakas dumating ka na. Kami ni Papa ay halos nahirapan na sa pang-aapi nila. Exu Yuyu. Ayos lang ba kayo? Sino ang may lakas ng loob na apihin kayo? Tingnan niyo, iyan ang tunay na mayaman. Nang maapi ang asawa at anak, ay personal na nagdala ng bodyguards para sumuporta. Napakapanatag sa pakiramdam. Naku, ang pamilya ni Boss Shen ay talagang pinagpala. Mama, bakit? Bakit ka tinatawag na mama ni Chen Yuyu at hindi mo man lang siya tinanggihan? Bakit? Pwede siyang basta-basta maglambing sa iyo at magreklamo. Bakit? Hindi ka kailanman naging ganito kalapit sa akin. Siya iyon. Si Zheng Jiajia, ang cutie na iyon, ay pilit na inaagaw ang special grand prize ko. At inaagaw pa ang slot para sa Harvard. At tinawag pa kaming sinungaling ni Papa. Mama, parusahan mo na siya. Paalisin mo siya sa eskwelahan at bawiin mo ang tropeo ko.
Gusto ko ring malaman kung paano ako parurusahan ni Boss Shen. Jia Jia, huwag mong sisihin si Mama. Mayaman ang papa mo, at may talento ka. Mula pagkabata ay magaling ka na, at nakakuha na ng maraming premyo. Ang premyo na ito ay hindi gaanong mahalaga sa iyo. Pero iba para kay Yuyu. Ito ang kanyang daan para makapasok sa mataas na lipunan. Ibigay mo na ang tropeo, at magiging maayos ang lahat. Kung hindi, ang mananalo ng special grand prize ngayon ay si Chen Yuyu lamang. Sinong tututol ay kumakalaban sa aking Yunding Group. Bakit ano ang tingin niyo sa akin? Dahil ang mama ko ay ang pinakamayaman sa lungsod ng Hae si Shen Yiru. Kahit ang mga bituin sa langit ay kaya niyang kunin para sa akin. Tingnan mo nga ang sarili mo. Isang hamak na cutie, ang mayabang mong ama ay tumakas na. Ano? Huwag mong sabihin nandito rin si Zheng Yuming kanina. Hindi, si Zheng Yuming ay hindi isang taong iiwan ang kanyang anak. Ang tinutukoy ni Yuyu ay marahil ang kanyang katulong. Pero napakasakit ng sinabi ni Yuyu. Siguradong nasaktan si Jiajia. Yuyu. Nakururu. Huwag mo nang pansinin ang bata. Kahit na mula pa sa simula ng awarding. Itong si Zheng Jiajia ay laging pinupuntirya si Yuyu, at dahil sa kanyang lakas, ay inaway pa kami ni Yuyu. Pero ayos lang. Bata pa naman siya. Di ba? Ano? Inaway ni Jiajia si Yuyu. Hindi ko akalain na sa eskwelahan ay ganito siya kayabang. Zheng Jiajia, gumawa ka ng gulo sa nakatatanda at kaklase, napakawalang galang, napakasama ng ugali, talagang ipinapahiya mo ang iyong mga magulang, ipinapahiya ang aking mga magulang. Kung ganoon pala, sa iyong isip, palagi mo palang iniisip na ipinapahiya kita. Tama ba? Mama, hindi mo ba ako kailanman minahal? Mama, hindi Mama, bakit ka tinatawag na mama ni Zheng Jiajia? Wala akong anak na tulad mo. Jiajia, kailangan mong intindihin ang hirap ni Mama. Pag uwi ko ay babawi ako sa iyo. Magtiis ka muna ngayon. Siguradong naiinggit siya, dahil ako lang ang mahal ng mama ko. Ako lang ang nag-iisa. Hindi tulad ng iba na kung sino-sino ang tinatawag na ina. Mabuti basta't nandito si Mama. Walang makakaagaw ng mga gamit mo. Papa. Pagbalik ng papa ko, malilinawan ang lahat. Grabe ang kaba ko. Paano naman kaya mapupunta dito si Zheng Yuming? Pag alis ko, wala namang umalis na kotse sa garahe ng bahay. Ang batang si Jiajia nangahas na takutin ako. Hoy Zheng Jiajia, nakakatawa ka talaga. Ngayon kahit dumating pa ang papa mo, kahit ang mama mo o ang buong pamilya mo, ay walang silbi, ang tropeo na ito ay kukunin ko.
Kahit dumating pa ang mama ko ay walang silbi. Ginang Shen. Tama ba ang sinabi ko? Tama na ang salita. Vice Principal Wang, ang award ceremony ay dapat nang bumalik sa ayos. Ano pang tinutunga-tungan niyo dyan? Hindi niyo ba narinig ang sinabi ng Boss Shen ninyo? CJ, ang tropiyo ni Yuyu, ninyo pabalik. Pero ito po ay ang sinabi ni Ginoong Chen. Hindi niyo ba narinig? Ano pang pinag-aalinlangan niyo? Ibigay niya ang tropeo. Kung hindi ay matatanggal din kayo sa trabaho. Mama, tingnan mo, nangahas pa siyang umiwas. Hawakan niyo siya. Pigilan niyo ang kanyang mga binti. Tingnan ko kung paano pa siya tatakbo. Walang kwentang basura. Ano bang pinagsasabi mo? Bakit kailangan pang gumawa ng gulo? Kunin na lang ang tropeo. Yueyu, huwag kang mag-alala. Ngayong nandito sina Papa at Mama. Ang mga bagay na gusto mo, kahit ang hari pa ng langit ang dumating, ay hindi makukuha. Sige, maghintay kang makuha ang tropeo. Boss Shen, Boss Shen. Pakiusap, pag-isipan niyo pong mabuti. Ang ginagawa niyo kay Binibini Jiajia ay talagang sobra na. Kung malalaman ito ni Boss Zeng, siya, Lily, hindi ka na empleyado ng Yunding. Wala kang karapatang makialam dito. Ang bagay na ito ay dapat sundin ayon sa aking mga patakaran. Walang sinuman ang pwedeng sumuway. Tunay na isang mayamang babae, walang kinatatakutan, mabilis at desidido. Nga, nga. Ako ang nanalo sa kompetisyon. Malinaw ang mga patakaran. Bakit niyo inaagaw ang premyo? At sinira pa ang aking proyekto. Dahil marami kayo ay pwede na kayong gumawa ng kahit ano. At maliitin ang iba. May lakas ka pa ng loob na sabihin sa iyo ang proyektong iyon. Mahal siya nga iyon kanina. Ang humihingi sa amin ng 20 milyong dolyar. Mama, hindi mo alam. Ako lang naman ang sumira sa isang hard drive niya. Pero nangahas siyang humingi ng napakalaki. Matagal ko nang sinabi na ito ang aking source code. At may patent at copyright na rin. Kung hindi kayo naniniwala, sa murang edad ay puro kasinungalingan. Isang hard drive ay humihingi ng 20 milyon. Sinasabi ko sa iyo, ang pera para sa hard drive na iyan ay hindi namin babayaran. Ang special grand prize na ito ay para lang kay Chen Yuyu. Mama, anong sinasabi mo? Alam mo ba na ito ay resulta ng kalahating taon kong paghihirap? Noong una kong pinangalanan ito na Nirvana G. Pinuri mo pa ako. Ito pala ang Nirvana G. Ang pinakamahalaga at pinaghirapang proyekto ni Jiajia. Pero nangyari na. Wala nang atrasan. Kung hindi, anong mangyayari kina Jixu at Yueyu? Hindi ako pwedeng maging malambot. Ito ang Nirvana Z. Nirvana Z ay sa Harvard Top Artificial Intelligence Laboratory. Isang planong inilunsad sa simula ng taon. Pinag-aralan ko rin kanina ang entry ni Zheng Jiajia sa kompetisyon, ang mga isinumiteng dokumento, ang kanyang proyekto ay talagang Alam ko, Zeng Jiajia. Siguradong nangopya ka. Sinungaling, hindi ako nangopya. Jiajia, hindi ko akalain na sa kabila ng magandang kondisyon mo, ay nagsimula ka ring mandaya. Tama lang na hindi ako pumanig sa iyo. Bakit napunta pa sa academic fraud ang usapan? Mukhang gusto talagang ubusin ng pinakamayaman ang pamilya Zeng. Mga ginoo at ginang, ito ay isang kilalang internasyonal na eksperto sa larangan ng artificial intelligence, si Professor Zhao. Ang kanyang salita ay ganap na otoridad. Noong una ay inimbitahan ko lang siya para dumalo sa award ceremony ng anak kong si Chen Yuyu. Pero hindi ko inaasahan na mabubunyag ang kay Zeng Jiajia na katotohanan ng pangungopya. Ang aking proyekto ay orihinal at mag-isa kong ginawa. Imposibleng magkaroon ng pagkakatulad o pangungopya. Saan siya kumuha ng basehan para basta na lang akong hatulan? Dahil ako ang pinakabatang doctoral advisor sa Harvard, ang kapwa estudyante ni Li Wanxing. Kahit hindi ko mahanap ang ebidensya ng iyong pangungopya, pero ang iyong proyektong AI model, ang core algorithm, ay sa aking kaklase na hindi pa nailalathalang scientific literature, ay magkatulad. Ito ay malinaw na isang hayagang pagnanakaw, panloloko. Diyos ko, ang kaklase ng henyong doctoral advisor. Imposibleng maging peke yan. Nanakaw pala si Zeng Jiajia. May lakas pa ng loob na kunin ang ninakaw na tropeo. Ibalik mo na iyan kay Batang Ginoong Chen. Dahil may matibay na ebidensya ng academic fraud. Vice Principal. Ang special grand prize na ito ay para lang kay Chen Yuyu. Zeng Jiajia, ibigay mo na ang tropeo. Batang babae, kung ako sa iyo, ay susunod na lang at ibibigay ang tropeo na ito. Sa ganoong paraan, ay makakatipid ka pa ng kahihiyan. Ang iyong mga grado ay peke. Hawak-hawak mo pa rin ang tropeo. Ano pang silbi niyan, Zeng Jiajia? Sa isang internasyonal na kompetisyon, ay nandaya ka. Ito ay isang hayagang panloloko. Bilang kinatawan ng eskwelahan, kinakansela ko ang iyong special grand prize. Ginagamit niyo ang kapangyarihan niyo para mang-api. Mama, bakit ka ganyan kalupit sa akin? Pero nagmamahal ka ng iba. Bakit? Hindi, anong tinitingin-tingin mo dyan? Naiinggit ka. Inggit, kung may pagkakataon kang mamili ulit, pumili ka ng magandang pamilya. Papa, Mama, kunin niyo na ang tropeo para sa akin. Ano pang tinutunga-tunga niyo dyan? Kunin niyo na. Bitiwan mo akin ito. Bakit ganito ang batang ito? Hindi marunong makiramdam. Pagsasabihan ko siya, para malaman niya ang isang aral. Ang sobrang tigas ay madaling mabali. Tumabi.
Walang kwenta, isang dalagita hindi niyo mapigilan. Hawakan niyo siya. Akin ang tropeo na iyan. Magkakasabwat kayo. Pagdating ng papa ko, tiyak na pagbabayarin niya kayo ng doble. Ang batang ito ay natuto ng gumamit ng kapangyarihan para mang-api. Mukhang dati sa eskwelahan, ay madalas niyang gamitin ang pangalan ng pamilya Zeng para mang-api ng kaklase. Ang papa mo, kahit dumating pa ang papa mo, wala siyang magagawa sa pagbibigay aral ko sa iyo. Ruru. Sa batang kalye na ito, bakit ka pa nagagalit? Yuyu. Ngayon paghihingiin ka ni Papa ng tawad sa harap mo. At hihingi ng tawad. Papa, Mama, napakabuti na nandyan kayo para suportahan ako. Zeng Jiajia. Ngayon nakikita mo na ang agwat natin, di ba? Talunan. Jiajia, huwag mong sisihin si Mama. Para rin ito sa iyo. Sa eskwelahan, ay napakayabang mo, at ginagamit mo pa ang kapangyarihan ng pamilya Zeng para mang-api. Pero alam mo ba na sa labas ay may mas makapangyarihan pa, kung hindi kita bibigyan ng aral. At sa hinaharap ay makabangga ka ng hindi dapat. Huli na ang lahat. Pahingiin siya ng tawad. Shen Yiru. Mula ngayon, hindi na kita kikilalanin. Jiajia, sa hinaharap ay magpapasalamat ka sa akin. Tingnan ko kung sinong mangangahas galawin ang anak ko.